Ayan po, tayo po ay magluluto po ng oatmeal. Ayan, sa panahon po ng petsa Peligro, ayan, oatmeal na lang po ang available. Diyan po ang ating oatmeal, diyan po ang ating honey at ang ating evap milk. Ayan na po ang ating Quaker Oats. Nilagay ko na po sa kumukulong tubig. Ayan, isusunod ko na pong ilagay ang ating uh, gatas. At yan na po, kumukulo na. Lagyan ko po ng gatas. Isusunod ko po ang ating honey. Ayan, naglagyan ko na po siya ng honey. Ayan. Ayan na po ang ating finished product po. Ang ating oatmeal. Ayan. Dinamihan ko po ng gatas para mas masarap.